Hidden pork. Ito ang bansag ngayon sa pondo ng ilang senador na iniri-align nila patungo sa ilang LGU o local government units at sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. May petisyon na ngayon sa Korte Suprema na kumukwestiyon dito. Pero pagtatanggol ng Senado, legal ang ginawa nilang realignment. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, may pork barrel pa nga ba o wala na? Kung mga senador yung tatanungin natin, sabi nila yung pagre-realign nila ng pondo ay nasa kapangyarihan nila at hindi ito taliwas dun sa desisyon ng Korte Suprema tungkol sa pork barrel. Tumakbo ulit sa Korte Suprema ang mga dating petitioner kontra sa pork barrel o Priority Development Assistance Fund o PDAF. Reklamo ni dating senatorial candidate Greco Belgica, binaliwala ng mga mambabatas ang utos ng kataas-taasang hukuman sa desisyon nito ukol sa PDAF na bawal na dapat ang mga lump sum funds sa budget o yung halaga ng perang hindi nakadetalye kung saan ito gagastusin.
PDAF is still alive. Binagsak, inalis lang po sa opisina ng mga legislators, binagsak sa regional. Pero lump sum pa rin.
Kaya humingi si Belgica ng Temporary Restraining Order o TRO sa korte para maharang ang paggastos ng mga lump sum fund. Umabot daw ito sa 143.7 billion pesos. Ito raw ay hindi sang-ayon sa konstitusyon base na rin daw sa sinabi ng Korte Suprema. Dapat daw kasi tiyak o specific ang pagkakagastosan ng pera kung para saan ito. Kabilang sa makinikwestiyong lump sum fund ay ang abot sa 405 million pesos na Local Government Support Fund kung saan 200 million pesos dito ay galing sa dating Priority Development Assistance Fund o PDAF ni Senador Jinggoy Estrada. Nag-realign si Estrada ng 100 million pesos para sa lokal na pamahalaan ng Maynila kung saan mayor ang kanyang amang si Joseph Estrada. Tig 50 million pesos naman ang Lalo, Cagayan at Caloocan City. Bukod kay Estrada, nag-realign din ng kanilang PDAF sina Senador Lito Lapid, Senador Bong Revilla, Senador Antonio Trillanes IV. Limang senador naman ang nag-realign ng pondo nila sa Calamity Fund. Paliwanag ni Senador Chiz Escudero, chairman ng Senate Finance Committee, walang mali sa ginawang pagre-realign ng pondo ng mga senador. Hindi raw ito hidden pork.
The Supreme Court defined pork as any post-enactment intervention of a member of Congress. This is not pork. Anong gusto nilang gawin namin? Pag may pinresentang budget ang presidente, hindi namin pwedeng galawin, hindi namin pwedeng i-adjust, hindi namin pwedeng i-realign, hindi kami pwedeng mag-amend. As is, kung anong binigay ng presidente, yun din ang aprobahan namin as if rubber stamp kami. Hindi naman po pwede.
Desisyon daw ng mga senador na mag-realign ng kanilang mga pondo.
Propriety and morality, it's up for Senator Estrada to defend that and to justify that. I brought it up with him. Sabi ko, baka may pumuna, baka may magreklamo dahil nga Manila niya ilalagay at nandun ang tatay niya. Subalit ayon sa kanya, kailangan daw. So ayon din sa majority caucus namin, sa all-member caucus, Kung ano man ang desisyon ng kada senador dun sa original PDAF allocation, panindigan nila.
Si dating National Treasurer Leonor Briones ang paliwanag, ang Special Purpose Fund tulad ng pantulong sa mga local government unit ay pondong nasa ilalim ng Pangulo. Pero bakit daw sa halip na i-veto ito o ipawalang bisa ay nagpalabas na lamang ng kondisyon sa paggastos nito ang Pangulo? Sa kanyang veto message ukol sa Local Government Unit Support Fund, sinabi ng Pangulo na maaaring hindi sangayon sa kanilang prioridad ang binadget ng LGUs, kaya inatasan nito ang DBM na maglabas ng guidelines sa paggamit nito.
Since 2010, the President has been utilizing the ALGO and his special purpose funds. Several administrations before him have been utilizing the ALGO. Does that mean that he has been spending the ALGO without guidelines? Because now he's asking for a guideline.
Tingin pa ni Briones, dahil bawal na ang pork barrel, tila ang Special Purpose Fund naman ang ginagawang pitaka ngayon ng ilang mambabatas.
It stays for as long as you still have the President's lump sums. Because here, doon sa President's lump sum linagay eh. Kasi halimbawa,
Jessica, ayon sa Department of Budget and Management or DBM dito kay Secretary Butch Abad, wala raw naman silang ilalabas na guidelines na mangyayari na lamang ay kapag may request para sa pondo ay i-evaluate nila yung request na yan. Jessica?
Okay, hidden pork, pork with no name, sabi ni Dean Agabin. Meron ba talaga o wala na? As stated by the Supreme Court in very clear terms, di ba, Joseph?
Yes, pork as we know it before. Ibig sabihin, ito yung 200 million pesos at 70 million pesos kada kongresista, 200 for senators, wala na yan, no? Ang kapangyarihan naman nila to realign before maaprubahan yung GAA, yan yung meron tayo at nakita natin dito sa GAA for 2014. So, yung kapangyarihan na mag-realign ng mga kongresista, mga mambabatas natin ay nandyan pa rin, Jessica. But yung pork as we know it before, ay wala na yan, Jessica.
Okay, but technically, if they realign, that's as if they still have the funds at their disposal na sinabi ng Supreme Court, eh, hindi nga po pwede dahil mambabatas sila, they should be legislating laws, they should not be, can they? I'm not sure about yung pagkaka-phrase ng Supreme Court, no? Can the legislators dictate where the funds should go? Kasi yun yung sinasabi ni Senator Escudero, hindi naman daw po pwedeng rubber stamp sila. Yes, but then again, can they dictate where the funds should go?
Let's to answer your question, explain natin yung logic ng mga representatives, no? Yung mga senador natin at saka yung mga mambabatas sa lower house. Ngayon, ang sinasabi, kaya nagkakaroon ng ganyang sistema na pwede silang makialam before, no? Yung I-aprobahan yung budget, eh, syempre sila yung nakakaalam ng mga pangangailangan ng kanilang mga constituents. So halimbawa yung mga kongresista sa kung anumang rehiyon, kung hindi halimbawa nabigyan, no, ng eksekutibo ng budget or nakaligtaan yung isang region, ay responsibilidad noong representative nila na ihatag yung pangangailangan ng...
Narinig na natin yan eh, di ba?
That's right.
Narinig na natin yan, paulit-ulit na nilang sinasabi yan. But the Supreme Court has already ruled. Now, under their ruling last year, pwede pa ba nilang gawin yan?
Ruling. For as long as they do it before the budget is passed, Jessica.
Okay, in this case, they did it before the budget was passed?
That's right, ma'am. Remember, nung October, I think nagkaroon sila ng caucus, and then noong ipinasa na ang bicameral conference committee, doon sa bicameral conference committee hearing, ay ginawa na nilang lahat yan. And they made sure naman na ginawa nila before, they made sure the compliance sa Supreme Court decision as far as, kasi ang pinaka-problema dyan, Jessica, is kailan mo gagawin. Pag after na nangingialam pa rin yung mga mambabatas natin, ang sabi ng Korte Suprema, bawal yun. Do it before, Jessica.
Okay, but I also remember that even before the Supreme Court issued a resolution or a decision, eh, parang nasuspend itong issuance of PDAF and pork barrel.
That's right, Jessica. Nagkaroon ng TRO until yung decision nila ay lumabas sometime in November, I think.
So, walang conflict doon?
Wala, ang talagang pinaka-issue dyan is yung dapat gagawin. Ang sinasabi kasi ng Korte Suprema is kapag sumausaw, no, sa pondo ng ating pamahalaan yung mga mambabatas after, ay parang hindi na siya, parang you're contravening na yung power na ibinigay sa iyo. Ibig sabihin, nakikialam ka na sa function ng executive. So dapat, kung halimbawa gusto mo na mag-realign ng pondo, gagawin yan before isubmit yung budget. But then again, yung mga critics na sinasabi nga, yung propriety minsan, no, ng mga kongresista or mga mambabatas natin na, okay, may kapangyarihan ka na mag-realign.
Yeah.
Baka naman ang gawin ay ilagay doon sa mga areas na gusto nilang ilagay. Halimbawa ay sa mga lugar kung saan sila galing. So yung propriety, I think that's not something that the law can answer right now. Ang gagawin na lamang dyan is yung monitoring ng DBM. Ngayon, bawat paghihingi yung isang, halimbawa doon sa kaso ng 100 million doon sa City Hall, no, ni Senator Estrada, pag hiningi na yan ng City of Manila, ay sasalain ng DBM kung saan talaga pupunta yung pera, and it's up to the DBM to approve to release the budget. Remember, this is an SPF, Special Purpose Fund. Ang control niyan ay nasa Presidente, Jessica.
Okay, ang mahirap niyan. Lahat sila ngayon magre-realign na before the budget is approved, di ba? Yun na yung gagawin nila. Well, they can already do that with this president na naset na ngayon. They can keep on doing that from here on.
That's right, Jessica, because that's within their constitutional power, no? Dalawa kasi yung pwede na lang gawin, no? Either ilagay mo siya sa mga agencies, in which case mas madaling tuntunin kasi tatanungin mo lang halimbawa yung DSWD, saan napunta yung pondo. Ang sinasabi nito si Professor Briones is pag inilagay mo siya sa lump sum, ibig sabihin napaka-vague kung saan siya paglalagyan, mukhang doon nagkakaroon ng problema, Jessica, in terms of the implementation and usage ng pondo, Jessica.
Okay, maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.